Panginoon, gawin mo akong kasangkapan ng iyong kapayapaan. Papaghasikin mo ako ng kapayapaan saan man may alitan, ng pananampalataya saan may walang pananampalataya, ng pag-asa saan may walang pag-asa, ng tuwa saan man may kalungkutan, ng pag-ibig saan may walang pag-ibig, sapagkat nasa pagbibigay ang pagtanggap, nasa pagpapatawad ang pagkakamit ng patawad, at sa pagkamatay ang aking pagsilang sa buhay na walang hanggan.